What's up mga kasarap? For this video, kakain tayong tanghalian mga kasarap. Dito yung ating niluto kanina ang sarsyadong isda mga kasarap.
Oh my God!
Kain po tayo mga kasarap. Sarap. Napakasarap. Eh. Sarap.
Marami nang nakakaalam niya.
Masarap talaga sa ano, pinirito niyo yung sarsyado, no?
Bahala ka sa buhay.
Minsan, ang ginagawa ko, ano, sa pinirito, escabeche. Masarap din pag escabeche eh.
Buenas mo naman.
Kain po. Dalawang itlog nilagay ko dito.
What?
Sarap. Hapon na naman. Nag-edit pa kasi ako eh. Hmm. Sarap. Shout out din sa inyo lahat mga kasarap. Pag pinasok niyo yung bahay ko mga kasarap,
Ko alam kung ma- magaling ang tsamba mo, malakas eh.
sabi po kayo ng Dan. Manood po kayo ng dalawa, tatlo na sa video ko sa bahay ko. Kasi sabihin niyo po Dan, kasi hindi ko po alam kung ano eh.
Bahala ka sa buhay.
Sabihin niyo po ay Dan kasarap. Hmm. Sarap. Yun lang ang sabihin niyo. Sabihin niyo kung nakapasok na kayo at nanood na kayo ng mga video ko, Dan kasarap. Ganun lang. Para alam ko. Yung iba naman, basta't makapalo lang.
So mga kasarap, thanks for watching. And follow for more. Abangan nyo pa yung susunod kong vlog. Thank you so much po sa inyo lahat. Maraming salamat po. And God bless.